Guys, ang talatang ito ay para sa taong tutuong sumusunod sa kalooban ng dakilang Panginoon Hesukristo. Mga payo sa nais sumunod na tamang pamamaraan upang madala tayo sa tamang aral ng dakilang Panginoon Hesukristo. Kaya sinabi niya, pinagpala kayong mga dukha, Lucas Kapitulo sais versikulo twenty hanggang forty-four. At itinangin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad, at sinabi, mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugan. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa. Mapapalad kayo kung kayo'y kaputin ng mga tao, at kung kayo'y ihiwalay nila, at kayo'y alimurahin, at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama, dahil sa Anak ng Tao. Manggagalak kayo sa araw na yaon, at magsilukso kayo sa kagalakan, sapagkat narito, ang ganti sa inyo'y malaki sa langit, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapwat sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaliwan. Sa aba ninyo mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magsisitaghoy at magsisitangis. Sa aba ninyo, pagka ang lahat ng mga tao ay mangagsalita ng magaling tungkol sa inyo. Sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulang propeta. Datapwat sinasabi ko sa inyong nangakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang nangapopot sa inyo, pagpalain ninyo ang sa inyo'y sumusumpa at ipanalangin ninyo ang sa inyo'y lumalait. Sa sumampal sa iyo sa isang pisngi, iharap mo naman ang kabila, at ang sa iyo'y mag-alis ng iyong balabal, huwag mong itanggi pati ng iyong tanika. Bigyan mo ang bawat sa iyo'y humihingi, at sa kumuha ng pag-aari mo, ay huwag mong hindyang muli. At kung ano ang ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. At kung kayo'y magsiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay nagsisiibig sa nagsisiibig sa kanila. At kung magsigawa kayo ng mabuti sa nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. At kung kayo'y mangagpahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay nangagpapahiram sa mga makasalanan, upang muling magsitanggap ng gayon din. Datapwat ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti, at mangagpahiram kayo, na kailanman ay huwag mawawala ng pag-asa, at malaki ang sa inyo'y magiging ganti, at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa masasama.
Magmaawain kayo, gaya naman ng inyong Ama na maawain. At huwag kayong mangagsihatol, at hindi kayo hahatulan, at huwag kayong mangagparusa, at hindi kayo parurusahan, mangagpalaya kayo, at kayo'y palalayain. Mangagbigay kayo, at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig, at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandangan. Sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. At sinabi naman niya sa kanila ang isang talinghaga, mangyayari bagang umakay ang bulag sa bulag? Di baga sila manggabubulid kapwa sa hukay? Hindi higit ang alagad sa kanyang guro, datapwat ang bawat isa, pagka naging sakdal, ay nagiging katulad ng kanyang guro. At bakit mo tinitingnan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid, datapwat hindi mo pinapuna ang tahila na nasa iyong sariling mata? O paanong masasabi mo sa iyong kapatid, "Kapatid, pabayaan mong alisin ko ang puwing na nasa iyong mata," kundi mo nakikita ang tahila na nasa iyong sariling mata? Ikaw na mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang tahila na nasa iyong sariling mata, kung magkagayo'y makikita mong malinaw ang pag-aalis ng puwing na nasa mata ng iyong kapatid. Sapagkat walang mabuting punong kahoy na nagbubunga ng masama, at wala rin naman masamang punong kahoy na nagbubunga ng mabuti. Sapagkat bawat punong kahoy ay nakikilala sa kanyang sariling bunga. Sapagkat ang mga tao ay di nangakapuputi ng mga igos sa mga dawag, at di nangakapuputi ng ubas sa mga tinikan.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.